Punta tayong Barasoain. Ah! Ang init! Umuulan pa naman. So, ayun guys. From museum, papunta ako ng Barasoain. Nakikita nyo ba yung maps ko? So, maglalakad lang tayo diretso. Ah! Buti na lang tumigil yung ulan habang nandun pa ako. So, ayun. I have been 10 years dito sa Bulacan. Aray ko. Pero hindi pa ako nakakapunta ng Barasoain. Sa Barasoain. Kung makita akong diretso pa. Ang ina, anong oras ba? 9:30 pa. Tay, pwede magtanong. Saan po yung Barasoain? Diretso lang? Diretso lang po.
Yung
Barasoain Church?
ay, bago lang ako dito na.
Ay, bago lang din. <laughs> Sige po. Ayun, so. <laughs> Hindi ba? Ayoko mag-tricycle. Kasi according to my maps, malapit na lang yung Barasoain. <laughs> Oh my gosh. Mapagtatong, wow, ang ganda naman ng bahay. Parang makaluma siya, guys. So, ayun. Lakad-lakad lang. 2 minutes na lang daw eh. So, malapit na ako. Gusto ko ng ganyang bahay. Ay! Puting sapatos. <laughs> Puting sapatos. Ang gulo-gulo. Barasoain. Barasaw. Barasaw. Ano ba banggitin yun? Barasoain. Hindi, malapit na rin. Ayun. Ayun. Feeling ko malapit na ako. Barasoain, Barasoain. Kung ako magpo-pronounce, Barasoain. So, ayun guys. Oh my God! Nakikita ko na! Nakikita ko na! Nararamdaman ko na na ito yung simbahan. Oh, umuulan pa. Maya. <laughs> Ayun. Bilisan mo! Umuulan na. Oh my gosh. Ayan na. Ito. Turn left daw. Ah! Wait lang. Ayan siya.
Ano to? Ayan siya guys. So ayun, tatawid na ako. Let's tawid-tawid at umuulan na. Ah, ano ba? <laughs> Ayun pala yung tawiran! See, Trixia! Ayan siya guys. So, museum daw dito eh. Oh my God. <laughs> Hello po! Akala mo talaga di taga dito. Ano? Wow. Gusto niyo ba picturean ko kayo, sir? Oh my gosh, punta tayo dito. Ah, ito yung museum. Sana pwede pumasok. <laughs> Jebal. <laughs> Ah, ito yung Lako. La Consolacion University of the Philippines campus. So, hindi pa siya yung main. Oh my God, oh my God. Andito na ako. Tatanong tayo kung pwede pumasok. <gasps> Tatanong ako. Ah, saan ba yun? Oh my gosh, ang ganda! So, dito nag-photoshoot sila. Pwede dito mag-photoshoot, be. Convento. Wait lang, magtatanong tayo. Excuse me, sir. Saan po yung entrance ng museum po?
Nag-aano kami? Nag-aano kami?
Pwede po ba mag-picture doon?
Patago mo yan.
Ay, gano'n?
Cellphone lang to.
Ah, sige po. Hindi siya pwede.
Sa baba pwede yan dito sa
<laughs> So, ayan po yung church. Barasoain. <laughs> Ang hirap niya banggitin, guys. So, ayun. 10 years na ako dito sa Bulacan. Ngayon ko lang ito napuntahan. <laughs> Ayan, guys.
Manalangin tayo.
Tapos, ayan.
Ama naming makapangyarihan, gawin mong lagi naming matapat na sundin ang loob mo upang kami wagas na makapaglingkod sa iyo sa pamamagitan ni Hesus Kristo kasama ng Espiritu
Sorry po, Father. Tapos, ayan. So, ito yung church. Ito yung katabi. Yan yung museum. Pumasok ako dyan kanina kaso Bawal ang video.
Amen.
So ayun, ni-save ko lang siya sa aking mga mata.
Magsiupo po ang lahat. Tayo po ngayon ay nasa unang bahagi ng ating pagdiriwang, ang liturhiya ng Salita ng Diyos.
So ayun ulit yung church. Tapos ang daming sasakyan.
Sa unang pagbasa, inihirang ng Panginoon si Ciro bilang hari upang makilala ng lahat na siya ang Panginoon at wala nang
Ayun. Picture lang ako habang nandito ako kasi mamaya-maya alis na din ako. Ang ganda. Oh my gosh. Wait lang, post ko lang to ha. So ayun. I'm so tired. Very touched lang ako. Content is life. So tapos na ako sa Barasoain. Tapos na din ako dun sa ganon-ganon. Sabihin ko. Nandito ako ngayon sa 7-Eleven sa tapat ng Barasoain. Oh. Iced coffee. Ah. May tao doon. Bye!